Karamihan ngayon ng mga politiko, hindi mga abogado. So hindi lang batas ang pagbabasihan ng desisyon ng mga senador. Sila ay policy makers, hindi talaga 100% lawyers. So ang importanteng sagutin ng mga senador, ito bang impeachment complaint na ito, ang pagpapatuloy ba nito? Ito ba'y makakabuti sa bayan o hindi? Secondary po, kung tama ba yung mga paratang. Dahil kung ito hindi nakakabuti sa taong bayan, dapat yan ibasura habang maaga pa. Yan ay sinumpaang katungkulan ng mga policy makers, ng mga senador. Kung ang gusto talaga ng mga taong bayan ay madidesisyonan sang-ayon sa ebidensya, dapat nagkaroon ng requirement na lahat ng senador abogado. Gaya ng may requirement na walang isang tao na hindi abogado na magiging huwes. Kasi kung ikaw ang huwes, ang desisyon mo dapat nakabase sa batas. At kung hindi mo alam ang batas, paano ka magdedesisyon? Eh wala ganyang requirement pag senador. Hanggang presidente nga, hindi required ng college degree. Kaya tignan mo yung ating presidente, wala man lang college degree. Ayan, kamot ng kamot ng ulo kapag meron sigalot, kay bagyo, kay gera, mantakin mo, sabihin ba namang magtago na lang kayo sa OFW nung nagpuputo ka na sa gitnang silangan? Matapos ang isang napakalakas na bagyo, nagkamot na naman ng ulo, anong gagawin natin? Eh kasi nga, wala man lang disiplina para matapos ang kanyang college degree. Kasi pag ikaw may college degree, at least alam mo kung paano mag-isip. Hindi mo man lang alam kung ano ang aktwal na solusyon, pero alam mo kung paano mag-isip nang sa ganon, ikaw ay makarating sa isang solusyon. Pag wala kang college degree, wala kang ganyang disiplina at kakayahan.